Paano kung ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa sandaling huminto ka sa paghahabol ng isang bagay? Paano kung ang kawalan ng layunin, ang mismong bagay na kinatatakutan ng lipunan, ay siya palang simula ng kapayapaan? May mga introvert na madalas mapagkamalang walang direksyon dahil hindi sila nagmamadali. Madalas silang husgahan bilang tamad, walang ambisyon o naliligaw. Pero ang totoo, ang kanilang katahimikan ay hindi tanda ng pagkalito. Ito ay tanda ng kaliwanagan. Natutunan na nila ang isang bagay na ayaw tanggapin ng karamihan. Na karamihan sa mga tao ay hindi talaga naghahabol ng mga layunin. Naghahabol sila ng pagtakas. Pagtakas mula sa kawalang laman. Pagtakas mula sa paghahambing. Pagtakas mula sa katahimikan. Pero ang mga introvert ay hindi takot sa katahimikan. Doon sila naninirahan. At sa katahimikan na yon, natatagpuan nila ang isang kakaibang uri ng kalayaan. Ang uri ng kapayapaan na dumarating kapag hindi mo na kailangang maging kung sino paman. Narito ang tahimik na paglaya ng mga introvert na walang mga goals. Number 1. Ang paglayang lumabas sa karera na tinatakbuhan ng lahat. Ang mga introvert na walang layunin ay kadalasang hindi maintindihan ng iba. Paano ka mabubuhay ng walang hinahabol? Pero yun mismo ang maganda doon. Habang ang mundo ay paikot-ikot sa walang katapusang paghahabol sa tagumpay, papuri at atensyon, tahimik na bumababa ang mga introvert mula sa gulong ng karera. Hindi sila tamad, sila ay pinalaya. Natutunan nilang ang walang humpay na paghahangad ng mas marami ang mismong dahilan kung bakit maraming tao ang nakakaramdam ng kulang. Ang kapayapaan nila ay nagmumula sa hindi na kailangan patunayan ang kahit ano. Masaya silang hindi kailangan mag-perform dahil alam nilang ang buhay ay hindi kailangan maging maingay para maging makahulugan. Sa mundong adik sa mga parangal at tagumpay, bihira ang ganitong uri ng introvert. Sinadya nilang walang patutunguhan, hindi dahil sa kawalan ng direksyon, kundi dahil sa ganap na presensya. Gumagalaw sila sa buhay tulad ng hangin sa pagitan ng mga puno. Hindi masukat, hindi pansinin, ngunit malalim na nararamdaman. Number 2, ang kamatayan ng paghahambing, ang kapanganakan ng katinuan. Kapag tumigil ka ng magkaroon ng mga layunin, tumitigil ka ring ihambing ang sarili mo sa iba. Hindi mo na nararamdaman na nahuhuli ka. Hindi mo na nararamdaman na kulang ka. Ang mga introvert na iniwan ng mga layunin ay hindi ligaw. Pinili lang nila ang sarili nilang ritmo.
Nabubuhay sila sa isang mental na santuario kung saan sila nakakahinga ng walang kompetisyon. Wala nang karerang tinatakbuhan laban sa mga kalaban na wala naman talaga. Wala nang pagpapanggap na inspired kahit pagod na pagod na. Unti-unting namamatay ang ingay ng mga dapat at kailangan, napapalitan ng tunay na kuryosidad at pagiging totoo. Hindi na sila nabubuhay para sa palakpakan. Nabubuhay na sila para sa pagkakatugma sa sarili. Kapag wala kang layunin, bawat simpleng sandali, isang paglalakad, isang pag-uusap, isang tahimik na almusal, ay nagiging gantimpala na mismo. At dito nagsisimula ang katinuan. Hindi sa kontrol, kundi sa pagpapakumbaba. Hindi sa paghahabol, kundi sa pagmamasid. Number 3, kapag tumigil kang humabol, saka ka magsisimulang makakita. Ang mga introvert ay likas na mapanuri. Nakikita nila ang mga bagay na hindi napapansin ng abalang mundo. At kapag tumigil silang habulin ang mga layunin, mas lalo pang lumilinaw ang kanilang paningin. Natutunan nilang makita ang buhay, hindi bilang checklist, kundi bilang kwento na dahan-dahang umuusbong sa bawat hinga. Nakikita nila kung paano nagmamadali ang mga tao patungo sa mga milestones, ngunit hindi man lang napapansin ang mga himala sa harapan nila. Yung lalim ng katahimikan, yung katapatan ng kabagalan, at yung katotohanang nakatago sa pagitan ng mga sandali. Ang mga introvert ay nakakakita sa likod ng mga ngiti, sa likod ng ingay ng pagpapanggap, at sa likod ng yabang na tumatakip sa kawalang katiyakan. Kapag tumigil silang humabol, nagsisimula silang magmasid. At kapag nagsimula silang magmasid, doon sila tunay na nakakaunawa. Ang kawalan ng layunin ay nagiging presensya ng kamalayan, isang uri ng tahimik na kaliwanagan na hindi itinuturo, kundi nararanasan. Number 4. Ang kawalang emosyon ang pinakamataas na uri ng kapangyarihan. Ang taong walang kailangan ay hindi kayang kontrolin ng sino man. Ang mga introvert na walang layunin ay nagiging untouchable sa larangan ng kaisipan. Hindi nila kailangan ng pagkilala, papuri o pagtanggap, kaya hindi na sila naaakit o napaglalaruan ng mga ito. Nakita na nila kung paanong ipinagpapalit ng mga tao ang kanilang kapayapaan kapalit ng papuri, kung paano nila sinusukat ang sarili batay sa reaksyon ng iba. Ngunit ang mga introvert, lumayo na sila doon. Ang kanilang detachment ay nagiging isang nakakatakot na anyo ng kalayaan dahil kapag hindi ka na matukso, nawawala ang kapangyarihan ng mundo sa'yo.
Habang ang iba ay nakulong sa mga hindi nakikitang kontrata ng tagumpay at kabiguan, ang introvert na walang layunin ay malayang naglalakad sa pagitan ng dalawa. Walang utang, walang obligasyon, walang takot. Nalaman nila na ang tunay na kapangyarihan ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng kontrol. Ito ay tungkol sa hindi na pangangailangan nito. Number 5. Daloy, hindi puwersa. Ang mga introvert na namumuhay ng walang layunin ay hindi lumalaban sa agos ng buhay. Sila ay sumasabay dito. Sinusundan nila ang banayad na daloy ng intuisyon sa halip na mahigpit na mga plano. Ang kanilang buhay ay gumagalaw sa mga siklo, hindi sa tuwid na linya. Umaatras sila, nagmumuni-muni at muling lumilitaw kapag muling nagising ang inspirasyon. Hindi ito katamaran, ito ay pagkakatugma. Nagtitiwala sila sa tamang panahon. Hinahayaan nilang dumaan ang mga panahong tahimik. Alam nilang may mga bagay na kailangang tumubo ng mabagal sa paraang hindi nakikita. Hindi nila pinipilit ang mga resulta. Hinahayaan nila itong mangyari. Nauunawaan nilang ang tubig ay hindi nangangailangan ng ambisyon upang marating ang tagumpay. Kusa itong dumadaloy patungo ron. Tulad ng mga ilog na nakakahanap ng daan ng walang mapa, nagtitiwala ang mga introvert na ang kanilang tahimik na paggalaw ay dadalhin sila eksakto kung saan sila dapat mapunta. Number 6. Ang paradox ng pagiging produktibo. Nakakatawa ngunit totoo, ang mga introvert na walang layunin kadalasan ay mas marami pang naaabot kaysa sa mga taong obsessed dito. Dahil kumikilos sila mula sa kuryosidad, hindi sa pressure. Lumilikha sila mula sa katapatan, hindi sa pagpapasikat. Malinis ang kanilang paggawa, walang halong ego, deadline o desperasyon. Kapag sila ay sumusulat, nagpipinta, nag-iisip o nagtatayo, hindi ito para sa pagkilala. Ito ay para sa resonance. May dalang kadalisayan ang kanilang mga obra, isang kalmadong enerhiya na walang panahon, isang alon na hindi peke. Ang kawalan ng mga panlabas na layunin ay nagbubukas ng puwang para sa tunay na inspirasyon. At dahil dito, kahit mabagal ang kanilang paglikha, ito ay nagiging sagrado. Pinapatunayan nila na kapag ang paglikha ay hindi pinipilit, ito ay dumadaloy. At kapag ang enerhiya ay hindi kalat sa pagkabalisa, ito ay kusang nagiging focus at kahusayan. Number 7, ang tahimik na rebolusyon laban sa maingay na mundo.
Sa isang kulturang sinasamba ang hustle at walang tigil na trabaho, ang kawalan ng layunin ay isang anyo ng tahimik na pag-aaklas. Isa itong sigaw ng tahimik na isip laban sa kabaliwan ng labis na ambisyon. Ang mga introvert na bumitaw sa mga layunin ay hindi sumuko. Umiiwas lang sila sa ilusyon. Nakita na nila kung paanong nagkakamali ang mga tao sa pag-aakalang ang pagod ay kahulugan, kung paanong hinahabol nila ang pera ngunit nawawala ang saysay, kung paanong umaakyat sila sa mga hagdang walang pupuntahan. Tinanggihan ng mga introvert ang ingay na ito. Ang kanilang rebolusyon ay hindi marahas. Ito ay panloob. Sinasabi nila na hindi ko kailangang manalo sa laro mo para maramdaman kong buhay ako. Ang mismong pagkatao nila ay nagiging pahayag na ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa karangalan at ang kamalayan ay mas mahalaga kaysa sa ambisyon. Habang nilalason ng mundo ang sarili sa pagpapatunay ng halaga nito, tahimik na nakaupo ang mga introvert at alam nilang buo na sila mula pa noon. At number 8, ang walang layunin ay ang pinakamalapit sa katotohanan. Kapag tuluyang binitawan ng mga introvert ang lahat ng kanilang layunin, nagsisimula silang maramdaman ng isang bagay na walang hanggan. Isang pakiramdam ng pag-iral na hindi maibibigay ng kahit anong titulo o tagumpay. Nauunawaan nila na ang layunin ng buhay ay hindi ang makarating, kundi ang magising. Kapag naglaho ang obsession sa pagiging isang bagay, bumabalik ang kasimplihan ng pagiging ikaw. At sa pagiging totoo sa iyong sarili, may kapayapaan. Isang malalim, matatag at tahimik na kapayapaan. Itinigil ng mga introvert na walang layunin ang pamumuhay na parang may hagdang inaakyat ang buhay. Umupo sila, huminga at napagtanto na nasa tuktok na pala sila simulat sapul. Sa kanilang tahimik at hindi nagmamadaling pag-iral, naroon ang dalisay na anyo ng kalayaan. Ang simpleng pag-iral ng hindi kailangan maging kahit ano pa. Yon ay hindi kabiguan. Yon ay transcendence. Kaya kung sakaling makatagpo ka ng isang introvert na nagsasabing wala siyang mga layunin o goals, huwag mo siyang kaawaan, pagmasdan mo siya. Maaring makita mo ang isang bagay na bihira sa mundong ito. Isang tao na tumigil ng magpanggap, isang kaluluwang napalaya mula sa pagkabalisa ng tagumpay. Isang taong hindi na kailangang gamitin ang hinaharap para bigyang katwiran ang kasalukuyan. Sa kanilang katahimikan, mararamdaman mo ang isang malakas na presensya, kasiyahang walang kondisyon. Dahil ang totoo, hindi lahat ng walang layunin ay ligaw. Ang iba ay sa wakas malaya na para itigil ang pagpapanggap na kailangan pa nila nito.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na tungkol sa mga introvert na lapitin ng mga multo. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, "Hi Sir AP, relate ako sa topic na to. Tamang-tama pang Halloween. Bukas ang third eye ko kaya nakikita ko halos lahat ng mga nilalang. May mabait, may loko-loko, nasa akin na kung paano ko sila kakausapin. Multo, ilag sila sa akin. Di ko alam kung bakit. Pag lumapit sila sa akin, isang salita ko lang. Humayo ka, kundi gagawin kitang abo. Ang mga ligaw na kaluluwa or multo, makamandag sila kung hindi sila kayang itaboy. Nagbibigay ng sakit, bad energy sila. Sa paligid ko walang nakakaalam kung ano ako. Tahimik lang akong nagmamasid. Thank you Sir AP. God bless us all." Sabi naman ni Melex Krieger, relate ako sa number 7. I was at Villa Escudero Museum. Pinagmamasdan ang mga antik na bagay, santo, collection, pictures at marami pang iba. Nung narating ko ang armor section, pinagmamasdan ko ang bawat armor. Nanahimik ang paligid, natulala ako sa Oyoroi, Samurai Armor. Maya-maya tinignan ko ang blankong mata ng kabuto o samurai helmet. Pagtingin ko sa blankong mata nito, para akong dinala sa pagitan ng mga digmaan nang papalapit na ang dalawang hukbo. Iniwas ko ang tingin sa kabuto. Parang nagpapahiwatig na may past ako sa Battle of Sekigahara noong feudal Japan. At ayon naman kay Rosalie Rosales, di man nakikita pero ramdam ko rin, lalo na pag nag-iisa ako at tahimik ang kapaligiran. Dati kinalabutan pa ako at minsan nagugulat, pero dahil mas pinatatag ko ang pakiramdam ko, kaya pinag-aralan ko na wag na lang pansinin. Thank you po Sir AP. Ngayon ko na lahat mauunawaan. At shoutout din kila Roga Yakmaan, Kim Mugtar, Mingkay, Paul Eliakim Saldoga, Patterson Gals, Jogo, Annalyn Granada, George Briones, Pax Tumulak, Me and My Cellphone, Junjun Perang, Bernabe, Isabel Yap, Aniseta Samin, Lorena Bintas, Pumpkin Diamond, Ramlat, Babet de la Cruz, Kalayaan Kapayapaan, Jola Short Video, Princess Fernandez, Maludi, Mashi Masada, Oliver Jobs, Righteous Pat, Kati, at kay Ellen Espino. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit attracted ang mga espiritu sa mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.